Sa Isabela, makakausap natin ang mayor ng Cauayan. Andiyan po si Mayor Caesar “Jaycee” Dy. Magandang hapon po, Mayor.
Yes po, magandang magandang hapon po sa inyo lahat.
Opo, kamusta po kayo dyan sa Cauayan?
Yes, actually, no, medyo wala na po kami nararamdaman na lakas po.
Mukhang wala na kayong boses, Mayor, ah.
Opo, at buong gabi po kami nakasubaybay po at umiikot sa ating mga kababayan dito.
Oo.
Dahil dito po kasi sa Cauayan City, kapag tumataas ang tubig ng Cagayan River, halos kalahati po kasi ng city namin ay affected po.
Lubog.
Kaya kagabi pa lamang, at sumusubok po kaming maglikas, of course, ng ating mga kababayan po dito sa ating lungsod ng Cauayan.
Mhm.
Mhm. Kamusta po yung Alicaocao Bridge? Kasi po kaninang umaga ay talagang umapaw na yung Cagayan River, talagang lumubog na yung Alicaocao Bridge.
Mm.
Kamusta po yung Alicaocao Bridge ngayon?
Yes po, as of now ay hindi na po siya passable. Ang Alicaocao Bridge po kasi ay overflow bridge po talaga yan.
Mhm.
Ang design po talaga niyan since before ay kapag tumataas ang ilog ng Cagayan ay umiilalim po talaga yan. Ngunit talaga pong meron naman po tayo mga ibang daanan papunta po dun sa mga ibang kabaranggayan natin.
Mhm.
Pero iikot pa po kami sa dalawang bayan bago po natin mapuntahan at maresponde yan ng ating mga kababayan.
Hmm.
Kaya po dalawa ang malaking evacuation center po natin na ginawa. Isa po dito sa sentro at isa po dun mismo sa may area ng East Tabacal area at Forest Region po kasi ang tawag natin doon.
Oo.
So as of now, continuous po ang pagtaas pa ng tubig ng Cagayan River even though na tumigil na po ang ulan kagabi pa.
Mm.
So ito po yung dulot ng naipon na tubig dito po sa may bandang area ng Quirino at Vizcaya area at yung Sierra Madre. Dahil yan po kasi yung pag bumababa na yung tubig, kami po ang talagang daanan at unti-unti nga tumataas.
Oo.
At kakabalik ko lang actually sa City Hall.
Mhm.
Kanina pa kaming umaga po umiikot. At ang nakakatakot po ngayon ay napakabilis po nung daloy ng tubig dito sa Cagayan River. Kaya nga kanina ay pinipilit pa din po namin mag-evacuate yung ating mga kababayan na halos malapit na yung kanilang barangay na maabot ng tubig.
So, nag-o-overflow na po yung Cagayan River?
Yes, overflowing na po siya at halos umabot na po sa 50 meters ang taas nito.
Mhm.
Usually po kasi pagdating ng 41 meters yung lalim ng tubig, ay yan na, magsa-start na po matakpan yung Alicaocao Bridge. At unti-unti na po yan. At pag nag-start na po bumaba ang Alicaocao Bridge, may mga barangay na rin po kaming natatamaan. Kaya buti na lang po, yung mga kababayan natin sa mga barangay na yon ay nalikas na po natin at inikutan nga po natin yung iba.
Oho.
Yung mga iba naman ay nakipunta na lang sa kanilang mga kamag-anak na karatig barangay.
Mhm. Oo.
At yung iba po ay dinala talaga namin dito po sa evacuation center.
Mayor, oo.
As of now po, yes po, as of now, nasa 6,000 families na po ang affected po sa amin dito ngayon.
Oo. Mayor, hindi naman kayo maikukonsiderang isolated dahil maliban doon sa mga baha ninyong karsada diyan, mga lugar ninyo, eh understand eh may mga karatig lalawigan kayo diyan, karatig probinsya na nagsara ng kanilang mga highways, papasok at palabas ng kanilang mga lalawigan.
Yes, hindi pa naman po. Ang nabalitaan ko lang po as of now ay yung Nueva Vizcaya. Meron lang daw po mga bumagsak na mga poste.
Oo. Mm.
But meron pa naman pong alternate routes pwede pa natin gamitin. Pero medyo long cut nga lang po.
Mm.
At dito po naman sa aming syudad, may airport pero as of now wala pa yatang lipad. Kaya po yung merong ikot kasi pwede po pa Ilocos nga lang.
Mm.
At inaantay nga po namin yung update dito sa Vizcaya area kung meron na pong passable kasi yung mga bus po namin, yung Dalin Bus Liner po kasi dito yun sa Cauayan City. Until now, wala pa po silang mga biyahe.
Okay, kasi ang susunod dyan, Mayor, after ng kalamidad na yan, for sure may mga magdadala dyan ng mga tulong para doon sa inyong mga kababayan.
Mm. Mm.
Eh, kung merong mga lugar na o may mga lagusan na hindi pwedeng daanan, medyo mahihirapan, Mayor.
Yes po, as of now po, wala pa pong malinaw na instruction kung may mga nakakalagpas na po ng Vizcaya.
Mm.
But hopefully po by tomorrow siguro ay maayos na po yan at nabalitaan din po naman namin from yung provincial CDR, yung provincial rescue nila doon ay gumagalaw na din po at sinusubukan na rin pong mabuksan yung mga daanan po nga nabagsakan daw po ng mga poste at puno.
Mm.
Mm.
Alright.
Eh, kamusta naman po yung supply ng kuryente? Kasi po kaninang umaga, ang Iselco at Iselco 1 at Iselco 2 ay nagsabi na 80% ng Isabela ay wala pa ring supply ng kuryente. May improvement na po ba? Na ibabalik na po ba yung supply ng kuryente sa probinsya?
Yes, actually dito sa syudad namin, yung poblasyon area halos kumpleto na. Pero ang medyo may natamaan na yung doon sa kabilang side po ng Cagayan River, yung East Tabacal po at Forest Region.
Mhm.
Dahil yung kalahati po nung area na yun ay submerged pa at yung sa Forest Region po may mga bumagsak din na poste at hindi po sila ngayon mapapasok dahil nga medyo tumataas pa po yung daanan. Yung mga isa na lamang po yung daanan papasok at paikot pa nga po ng bayan, dalawang bayan pa ang layo po niya. But nakausap na nga namin ng Iselco, dito po sa area ng poblasyon ay unti-unti na po nilang naibabalik at ini-inspect po nila yung mga poste lamang at yung almost pag nag-okay naman na yung iba ay ine-energize naman po nila agad-agaran.
Mhm. At yung mga maganda kasi kuyang ano, nakita ko Mayor din yung evacuation center niyo dyan sa Cauayan City. Eh maganda, malaki ano yung nire-report kanina ni Christian Bascones. So sa tingin niyo po, mga gaano pa katagal ang mamamalagi yung mga evacuees niyo dyan sa evacuation center po nila?
Ang prediction po namin, baka hanggang bukas po ito ay medyo mabagal pa ang pagbaba ng tubig.
Mhm. Mhm.
Baka po mga 2 to 3 days pa po siguro sila naka ano po dito magsistay. At yun nga po, malaki po dahil isang coliseum po yung pinagdalan po namin.
Mhm. Mhm.
At ang panghikayat ko pa nga po sa kanila eh, para lang po lumipat sa iba eh. Sabi ko doon po may aircon, pero kuryente, sigurado kayo sementado at meron pang ano, libreng pagkain at hot meals po, tuloy-tuloy po dyan.
<chuckles> Mhm. Mm. Mhm. Pero pinaghahandaan din po ba natin kasi itong Bagyong Uwan magre-recurve. So lalapit na naman ulit siya sa kalupaan at posibleng may epekto pa rin sa Northern Philippines, sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Eh sa tingin niyo po ba ready rin kayo just in case na sumama ulit yung panahon at magkaroon pa rin ng mga pag-ulan kapag nag-recurve itong Bagyong Uwan?
Yes, actually, no, we've been hit by different kinds of typhoon already. Yung Ulysses din, yung Egay din.
Mhm.
At yung Egay actually yun nag-U-turn din yun eh. Kaya po siguro what I could say, naka-ready pa naman po tayo at intact pa din po yung ating rescue, yung mga inline agencies natin na tumutulong, yung mga BFP, PNP, ay nandito po at nagsishifting na lang po muna for now para po lagi po kaming may taong nakaabang at nakabantay at habang maganda po yung panahon, talagang sinusubukan po namin mag-recover ang lahat kasi kanina may nakuha din kami ng mga Natamaan yung linya ng tubig.
Mhm. Mhm.
So inaayos na rin po namin yan para habang sana wala pang pangyayaring ganyan ay makabalik ng normal onte ang aming sitwasyon po dito.
Alright.
Alright. Siguro panghuli na lang, Mayor, mensahe na lang po doon sa mga kababayan ninyo, especially now na bumabangon na tayo ulit.
Yes po, of course sa ating mga kababayan, ako po ay nananawagan pa din na kahit papano maging ready pa din tayo. Gaya nga po na nabanggit na pwede pong mag-recurve or bumalik ang ating itong bagyong ito at may tendency na umulan at mataas pa ang tubig natin. So kapag medyo makaramdam tayo ng ulan pa, ay mag-expect na po tayo for the worst. But let's be ready. At of course, laging pagdasal po natin na sana umayos na ang panahon. At siyempre, always stay safe and stay dry lang po sa ating lahat.
Alright. Marami pong salamat, Mayor.
Thank you very much din po.
Yan po si Mayor Cesar Jaycee Dy, ang mayor po ng Cauayan, Isabela.
Isabela.